Morning, bago na naman oh, Kalods oh. Hmm. Bagong bagong harvest. Bagong harvest yun oh. Yan oh. Tali muna natin mga stags. Yan oh. Napulot na yung mga iba. Yung mga dati, ito mga bago. Ayan oh, Kalods oh. Bago na naman sila, ayan. Bagong tali, ayan. Mga bago. Ayan, Kalods oh. Bago. Mga bago na naman oh. Yan. Mga bago na naman oh. Bago, bago, bago na naman ang ating bagong tali. Yan oh. Yan. Ganda naman sila oh. Bye mga lods. Bye bye.